Good morning, good morning mga kapaps. Happy Thursday. So, rest day ko ngayon. So, maglalaba tayo. So, ayan, dami natin labahin. Dalawang basket. So, pipiliin natin yung puti at saka di color. Unahin natin yung mga di puti. Sunod natin laban yung di color. So, piliin natin mga kapaps yung puti at saka di color. Let's go. Yan, bukod natin yung mga di color. Yung mga puti. So, mamaya, i-washing natin. So, ito na guys. Nahiwalay ko na yung decolor. Ito yung decolor. So, ito yung mga diputi. Mga uniform ng aking anak. Ayan. Puro puti. Ito, unahin natin paglaba. Pangalawa natin laba. Ito yung decolor. So, let's go. Umpisa na natin maglaba. Salang na natin sa washing. Ayan. Salang natin. Salang natin, sarado. Then, on. Ayan, hanggang matapos. Magsasampay na tayo. Tapos nito, di color naman. <laughs> Ayun na guys. Nilagay ko na yung decolor. So, naglagay na ako ng downy para ibabad ko yung puti. Ayan na yung puti. Binabad ko na sa downy. Ito na yung downy. Ayan. So, ibabad muna natin yan. Mamaya ko na siya babanlawan. Pipigain pala. Nabanlawan na pala to. So, binabad ko na siya sa downy. Mamaya pipigain ko yan. So, i-dryer naman natin bago isampay. Tapos na ako maglaba. Hinahanger na ng aking anak, ng ate ko, yung labahin. Yan. Para isampay na ng aking anak yung aking nilabhan. Ayan. <laughs> Nagtataka. Nahihiya siya. Nahihiya sa camera yung aking anak. So, sampay na. Tapos mo na nasampay lahat, nak? Wala nang natira? Okay na. Ayun na, sinampay na yung nalaban namin, oh. Nakasampay na.
Oh, akala ko ba, bakit?
Ako. Oh. Ayan na, nakasampay na. Pati yung mga uniform, nakahanger na yan. Oh, sama na sila na yan. Nakain na rin sila, oh. <laughs>